Hello, mga lalabs, so good morning. Panibagong araw na naman at panibagong pagsisikap na naman tayo ngayon. Medyo masarap lang ang tulog natin, mga lalabs, no? <laughs> So ayun, pagising ko, nag-display agad ako ng mga paninda ko. Tapos ngayon, agwawalisan naman tayo dahil medyo pagising natin madaming mga basura nagkalat sa kalsada. So para mas masarap tingnan sa paningin, oh, magwawalis muna tayo, ha? So, ganito lang talaga yung routine natin sa umaga, no? Pagising mo, mag-display sa paninda. Pagkatapos mag-display, pag may bibili, bibigyan mo yung bibili. Tapos, ayun, magwawalis ka lang ng konti para maging malinis lang din konti. So, ganun lang talaga yung routine ko sa buhay. Sa ngayon, ganito lang muna yung mga gagawin, yung mga medyo kaya lang natin gawin. Ako ganahan jud ko maglihok-lihok, no, kay kapoy baya sad, mga lalabs, no, nga kay nang wala tay buhaton. So ako, even sa akong kaugalingon, dili ko gusto nga inganan ko useless kay kabalo mo kanang gikan pa ko sa naoperahan ko, kanang bisan galig katong pagka nawala na, medyo nawala na ang sakit, gusto jud ko molihok, kanang magtabang-tabang ko, even a single kanang gagmay lang nga lihok ba, kay ngano dili ko gusto gali isipon sa nila nga kanang pabigat ko. So mao to, pag medyo na dili na kayo sakit akong na feel, so naningkamot akong maninda, bisag dili na jud ko magkarga lang og bugat, mga lalabs, kay nang man-display lang ko. So magpatabang lang jud ko sa akong ate kanang ni Harvey nga before siya mo duty. So inana kaning silig-silig, okay na kaayo. Even mo ana ako mama nga dili sa kuno magpalabig silig. So para na ako okay naman jud kay carry naman jud kay nako, no? Kay mag 3 months na baya sad since gikan ko na operahan. So even kay katong bag-o pa gyud ko na operahan, gusto na jud ko malihok-lihok, pero mahadlok lang sad ta ba no, kay di baya jud lalim nga maoperahan ta kay sakit jud kaayo tanan after nga makagawas na ta, limit kita maglihok-lihok. So more on amping lang sa gyud ta atong higayon. So karon amping gihapon ta kay wala pa baya gyud sa giingon pa ni Doc nga mga more than 3 months siguro maalim ang atong tahi opera sa ilawom. Pero gikaya jud nako nga maninda ko, nga molihok na jud ko, maglaba ko ginagmay, kina mga ginagmay lang gyud, unya magsilig-silig. Kay para sa dili ko gusto ma-feel nako nga useless ko, nga pabigat ko nila. So mga inana ra jud, mga lalabs. Mao na kinahanglan ko nang ningkamot na jud ko maninda.
Ya manilhig hatod order sa atbang, ingon ana ra gid siya. Ya kining akong ate pud kay pati pud jud ni kugihan na. So mao sa ni iyang pangaluto-luto, no. Naa siya para pang siopaw, pang fishball. Yan nasa siya para kani siya para sa pang bula-bulang puso. So mga inana ra pud ang mga routine sa namo diri, no. So si Cassie, oh, inani pud ni siya routine sa morning. Tanaw kuan, cellphone, sing tab. Nya ako mga paninda mao ni siya. Ako na siyang ipang-display. Even di jud na siya mga kompleto pa kay di pa jud ko kapangumpra. Buy online, through online ra jud na akong mga order-order, mga lalab. So incomplete pa siya pero gipaningkamutan ako nga hinay-hinay makumpleto online akong order or unsay akong ipadaan ni Harvey. So ana ra na siya. So nag-hi si Cassie. Wala pa gyud siya ka eskwela kay tungod giubo man siya. Yan na po'y nag-deliver og saging og puso sa saging. So mao ni siya among himuon nga ang negosyo sa akong sister, sa akong ate man na siya. Saging, himuon niyang pang snacks, pang baligya. Nya puso sa saging, mao na siya himuon niyang bula-bulahon. So karon mga na ta, mamahaw na ta kay gutom na ang person. Bawal sa ta magsigig pagutom, no, kay sa ilang panggingon mabughat. So maka-feel baya gyud ko bugat magbugat akong kaugalingon kay nang magkapoy ang lawas.